Ang sophisticated ng beauty ng nanay mo, Queenay. Kaganda, may lahi ba si inay mo or parents niya?
Ako, wala, wala.
Eh, sabihin nga ninyo din eh.
Ba't ako lagi nang kakal...
Dapat tayo naglalakad-lakad naman.
Hindi mo ako lagi nang kakalikarin ng kakalikarin dito.
Ay, bakit gaho? Dapat tayo naglalakad-lakad. Pinapakita natin ang paligid din sa kape naman. Ayan. O, kita ninyo kaganda sa gabi pag may ilaw-ilaw. O, dali sabi din eh, kay sophisticated daw ang inyong beauty. O, ayun ang masasabi niyo naman.
<laughs> Ay di, wala.
O, ay, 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 ay.
Ay, oh, kita mo yan, iki nagpapa...
Ay, ay. Ayusin naman ninyo ang hawak sa akin.
Siya,
Parang ayaw niyo humawak sa akin. Parang aning-ani kayo. <laughs> Para kayo, para kayong aning-ani.
talagang, talagang aning-ani.
Para kayong ayaw ninyo humawak. Eh, ano sasabihin ninyo din eh?
Ay, ano sasabihin?
Sophistica kay may lahi nga. Lahi ng maligalig lang ito.
Wala, wala.
Pero ewan ko baga.
Oo, lahi lang na maligalig, yun lang.
Oh, kaganda nga nito.
Wala nang iba.
Oh. Diga? Oh, fresh yan.
Ako na may nahi...
Walang make-up.
<laughs>
<laughs>
Grabe naman aring maka, ano ng mukha, aba.
Wala aring make-up. Ito yung Julian Skin Sunscreen lang ang nilapat.
Yun lang yung, madumi ang kamay ko, eh.
Yan.
Ako'y nag, hindi, eh ako'y na, naalikabukan.
Naku, Diyos ko, inay nga kagaswa na yung mukha.
Ako'y nag, naghahalaman ako, baka hindi mo alam.
Kaya pala ganyan. Kaya pala ganyan para nag-spam.
Uy, grabe ka naman ang gaspangin. Sobra naman sa mukha na re. Aba, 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 aba.
Hindi, para maitim-itim gawa ng ano.
Ano?
Gawa ng, yun nga, gawa ng halaman. Eh minsan, syempre, napapadapli sa mukha. Dapat di gayaan. Mm.
Ako'y uupo muna.
Ano?
Ako'y uupo muna.
Uupo na agad?
Sinasarduhan na yata ang gate. Ay, sinasarado ang gate.
Oo.